Malaki to, malaki. Ah!
Palit imig bugas ani.
Yun, yan na oh, mga kababayan oh.
Mga kababayan, nagtayo ng pataw.
Up! Up! Sila kaya to? Dapa. Uy, dugso.
Longnos. Longnos.
Woohoo! Kitiw! <laughs> Oh. Ayos. Kahit medyo madilim-dilim. Meron na naman.
Tayo naman mga kabayan, ayun. Nagtayo ng pataw. Oops. Oh, kitiw.
What is you?
Dugso.
Ay, talaklo.
Ay, talaklo.
Oh. Ha? Talaklo, oh.
Ang idol ni Sir, Chris Jis, talaklo. Uy, dalawang pataw nakatabi, nakatayo.
Dalawang pataw mga kababayan, oh. Malalaki to, malalaki sigurado, oh. Hindi na tumutumba yung pataw.
Ano to, Jis? Langog.
Langog yan. Maintain.
Malaki, Jis. Sorry.
Ano ng bulo ng pataw? Laki mga kababayan. Nagaputi-puti na. Ganso ready.
Yabot.
Mamsa to, mamsa. Sarap.
Ay, nagaputi. Ay, malaki rin. Langog. Ay, mamsa.
Kitiw! <laughs> Laki. Sayang, tatlo sana to, no? Sige lang, magtayo pa yan. Ang dali na rin ng malaki-laki.
Mamsa na naman ito.
Ito yung katabi niya, mga kababayan. Feeling ko, mas malaki-laki to. Oh, malaki to, malaki. Kaputi na ako.
Pares lang.
Ay, natiyan. Natiyan.
Ang madang pansa, kusog sa mga takbo, di ba?
Oh, bunga nga rin.
Mas malaki nga, mga kababayan.
Oh, mas malaki ka ng konti. Oh, grabe. Tingnan nyo mga kababayan, napaka-effective ng pataw-pataw na ginagawa namin. Kaya <laughs> kung gusto nyo, pwede kayong umorder. Gumagawa kami nito ng pataw-pataw. Grabe sa talakitok mga kababayan, no? Kita nyo naman.
Mga kababayan, ito naman. Ay, kayo, okay. Ayun naman.
Ano na ito?
Dami na kapitik no, no?
Sunahan?
Grabe, sunod-sunod na yung kagatan mga kababayan. Ito na yung hinahanap namin. Daanan na rin namin. Sana magsige-sige para makapuno kami ng box. Oh, di ba? Blue pin. Yan, meron na naman, yan oh. Kita nyo mga kababayan. Yan, sigurado talakitok din to. Kabila. Tay. Bigat din to.
Against the light, boy.
Ah.
Against the light.
Sige lang, kasi makita lang. Dito mo lang itutok mamaya pag malapit na. Ah. Okay. Kaila pa.
Sabi ng kamanto yan, boy.
Ah.
Sabi ng kakanto.
Dito naman nagkakaraan, hindi mo nakaraan. Bansa rin siguro.
Puti na.
Sakto mga kababayan. Sa dulo ba ito pa?
Malaki. Yan. Dulo.
Yan, iipunin yung pataw natin sa kanto. Para di man sa kanto mahina yung ano. Ay, hindi ito dulo. Hindi ito yung pinakamalaki na pataw. Nakikita rin?
Mm.
Malaki nga. Sus, kaya rin pala malakas. <coughs> Ah. Hihi, talakitok. Uy, lunok. Ah, wala. Pero dalawa, grabe yung tama mga kababayan ng kawil, oh. Yan. Sa mga gustong masubukan kung paano maghuli ng ganito, yan. Mag-message lang kayo kay Kuys Dagz.
Natin kawil.
Okay. Ah, kitiw. <laughs> Mga kababayan, ito na yung nahuli natin sa pataw-pataw. Tingnan nyo naman, oh. Grabe, pinagpala tayo ngayon, kaya thank you Lord. Ito yung pataw namin mga kababayan, oh, ganito. Ito yung nakahuli ng malalaking talakitok. Ito pa.
Kapalit imig bugas ani.
Grabe kalalaki ng huli, oh. Tapos meron pang special, syempre, pulahan. Ito yung grabe kasarap sa sinigang mga kababayan. So yun. Ngayon nakita nyo na na grabe ka-effective tong pataw-pataw. Kaya sana may natutunan kayo sa paggamit at paggawa namin ito nakaraan. Yun. Salamat sa panonood. To God be the glory.